Sabi po kasi na si Sara Duterte, dapat daw mapanigurado natin na lahat ng opisyal ng ating gobyerno ay nasa tamang pag-iisip. Ang sagot ng isang or ng mga netizens, matagal na po kaming sigurado <laughs> na wala ka sa tamang pag-iisip, Sara Duterte. <laughs> Ayan, yan yung sinasabi natin na makapagsalita kasi etong si Tambaloslos. Akala niyo talaga maniniwala ang taong bayan sa kanyang mindset ko no, unahan ko tong mga ito. Para isipin ng taong bayan na ikaw yung totoong malinis. <laughs> Plastic. Nagmamalinis po kasi kayo. Noon pang nanuntukan ng court sheriff, malinaw na malinaw na sa amin na wala ka sa tamang huwisyo, wala ka sa tamang pag-iisip. Yon. Nakakatakot daw itong pamilyang Duterte na ito. Parang wala sa tamang pag-iisip ang lahat ng miyembro ng pamilyang ito, lalo na daw yung tatay. Nakakatakot daw. Pero totoo. At yung sinasabi nila na, sige, game daw sila sa hair follicle, drug test. Game daw sila dyan. Well, <laughs> o di kayo na, kayo muna, sige, isa publiko yan. Kala nyo talaga maggagawin na itong mga litsugas na ito dahil ang punto dyan, alam natin na hindi nila gagawin yan. Oh, ganyan ang ugali na itong mga Duterte. Kunwari uunahan nila. Di ba nga, <clears throat> sabi nung dati nung kapatid ko dati, sabi niya, baka daw kami pagalitan ng magulang namin pag kami umuwi ng late, halimbawa. Kaya ang ginagawa niya, uunahan daw niya ng galit. Ganon ang ginagawa <laughs> ng mga Duterte. Inuunahan nila kuno ng galit sa droga, kuno ng galit sa fake news, kuno ng galit sa kung anong kabulastugan. Pero sila yon. Sila yung gumagawa ng mga kabulastugan na yon. Tignan niyo. Ganyan na ganyan ang ginagawa na itong mga litsugas na ito, di ba? So kung merong drug test, sige, ipagpatuloy nyo yan. Kayo ang mauna, mga Duterte, at dapat isa publiko. Baka kasi sabi-sabi nyo lang yan. Pero yun nga, sana rin daw merong drug o merong test for greed ang mga public officials na katulad ninyo. Dapat daw kasi talagang siguraduhin, eh, yan kasi yung pahayag na itong si Sara Duterte, na nasa tamang pag-iisip ang kahit sinong public official. Tama yon. Pero talaga kasing manggagaling sa inyo, Miss Sara Duterte?
Ito yon. Vice President Sara Duterte expressed her support for her brother, Davao City 1st District Representative Paolo Duterte's proposed bill mandating random drug test for government officials. At dyan daw kasi malalaman kung nasa tamang pag-iisip ang isang public official. Sa puntong ito, kahit hindi na kayo magpa-drug test, alam na po ng taong bayan sa mga ikinikilos nyo, sa mga pag-iisip nyo, sa mga ipinapakita nyo sa publiko na puro kamalian, puro wala sa tama. Ang ibig lang sabihin yan, hindi rin kayo nag-iisip ng tama. Wala rin kayo sa tamang pag-iisip. Kaya kahit hindi na mag-drug test, drug test, alam na ng publiko, ito lang ay magiging paawa nyo at kuno kayo yung unang gagawa niyan. Kaya nga ang hamon natin sa mga Duterte, kayo ang mauna at kailangan isapubliko ang result niyan. Hindi kayo ang mapapahiya niyan. Good luck.